Ayan mga kabarangay, try natin ang rellenong pusit pero inihaw po ang diskarte natin. So una-una mayroon tayong six hundred grams na pusit, medyo malaki. Ayan, una-una nilinis na natin, tinanggal na yung plastic sa likuran at tinanggal na rin natin ang kanyang pinakangipin. Ayan. So i-prepare muna natin ang kanyang mga ingredients, ang kanyang mga pansahog. Ayan. So unang-una, i-marinate muna natin ang ating pusit na medyo malaki. Ayan, meron tayong kalamansi juice, lagay natin. At konting soy sauce, paminta, seasoning, at konting bitchin. Ayan, i-marinate lang natin siguro mga kalahating oras. Ayan. So habang nakamarinate ang ating pusit, so nag-prepare na tayo ng kawali. Gisa muna natin ang kanyang uh, nakapalaman niya. Nagisa tayo rito ng bawang. At syempre yung sibuyas. At syempre yung kamatis. Ayan, gisa-gisa lang natin. At syempre meron tayong giniling na two hundred grams. Ayan, isama na natin pag-isa. Syempre para masarap. Ayan, at syempre ayan, tinimplahan na natin ng paminta. Ayan, gisa lang natin. Siyempre siguraduhin lang po natin na lutong-luto ang ating uh, karne rito. At siyempre ayan, at nilagay na rin po natin ang ating uh, carrots na hiniwa natin na medyo maliliit. Ayan, at nilag- naglagay na tayo rito ng asin. At yung pinakasabaw natin rito ay yung pinagbabara ng pusit, siyempre para malasa na. Ayan, hindi na natin kailangan ng marami pang timplada. At hayaan lang natin na maluto muna ang ating uh, palaman. Naglagay tayo rito ng green peas, konting spring onion, at seasoning. Ayan, at halo-halo natin at lutuin lang natin na maigi para maging masarap. At meron tayo rito konting pickles na nilagay at syempre yung ating konting pasas. Ayan, nilagyan natin syempre para sumarap naman ng ating rellenong pusit na inihaw. Ayan, talaga namang napakasarap ng kaniyang uh, palaman. So ayan, paluto na ang ating uh, palaman ng ating rellenong pusit. Halo-halo pa natin ng konti, syempre ayan. So ayan na nga yung ating nakamarinate na pusit. So ilagay na po natin lahat yan sa pinakailalim or ipasok natin sa loob ng pusit ang kanyang uh, palaman. Ayan, mas maganda kung siksikin na natin. So ayan, nag-prepare na tayo ng aluminum foil para pambalot natin sa ating pusit. Ayan, at siguraduhin lang natin na mabalot siya ng maayos para talagang lutong-luto ang ating rellenong pusit.
So ayan na nga, ayan, inihaw na natin ang ating rellenong pusit mga kabarangay. Talaga namang napakasarap ng ganitong klase ng inihaw na rellenong pusit. Pwedeng panghandaan, pampulutan at syempre higit sa lahat, pang-ulam, pang pamilya. Ayan, medyo kumukulo-kulo na at mabawas-bawasan na yung kanyang katas at tinanggal na natin dahil sure po ito ay luto na. Ayan. So lutong-luto na mga kabarangay, talaga namang napakasarap. Ayan, naglagay pa tayo ng tirang leeks, nilagay na natin syempre para maganda tingnan at masarap. So ayan mga idol, at ganyan lang kadali magluto ng masarap na rellenong inihaw na pusit talaga naman. Okay, pwede na po tayong kumain at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. Ayan mga idol, sa ating umorder sa ating uh, bagnet bagoong ay nasa Lazada at Shopee na po. At syempre yung ating suka rapsa ay nasa Shopee at Lazada na rin po. Ayan, nasa Shopee na po mga idol, tinanggap na po ng Shopee ang ating suka rapsa. Ayan, order na mga idol. Ayan.